Isinusulong ni Senador Christopher Bong Go ang pagkakaroon ng libreng college entrance examination fee sa mga mahihirap na mga magtatapos na mga mag-aaral sa senior high school. Inihain ni Senator Go ang Senate Bill number seventeen zero eight na minamandato ang private higher education institution na i-waive o gawing libre ang college entrance examination fee sa mga mahihirap na senior high school graduating student na kabilang sa top ten sa kanilang graduating class. Iginiit ni Senator Go na dapat palawigin ang oportunidad at insentibo ng mga best at matatalino mga mahihirap na mag-aaral upang hindi malulong sa masamang bisyo. Dagdag pa ng mambabatas, ang edukasyon ang tanging puhunan at susi sa mas maginhawang kinabukasan. Ipinunto pa ni Senator Go ang nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution ang karapatan at proteksyon ng bawat mamamayan na magkaroon ng dekalidad na edukasyon sa lahat ng antas at maging accessible ito para sa lahat.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.